We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.
So good morning guys! Today is Friday, five A M So pumasok na si Ate Rhiane. So every Friday whole day siya. Kaya mas maaga ako nagising, mga three thirty gising na ako kasi nagluto ako ng for lunch niya. So pinagbaon ko siya ng lunch kasi nga whole day siya. So hindi ako nag-vlog kanina kasi hindi niya dapat marinig to sasabihin ko. Kasi ngayon may surprise ako sa kanilang magkapatid na hindi talaga nila alam. Siyempre surprise nga, di ba? Alam ko matutuwa sila. So siguro may idea na sa inyo yung iba dyan. Tingnan natin yung reaction nila mamaya pag pinakita ko sa kanila yung surprise. Siguro mga bandang gabi na.
So yan guys, dumating yung aking order sa supplier. Ito lang naman yung additional stock sa aking paninda. Mga shampoo, conditioner. Uy, wait. May free ako. So ito yung bago na Merisan Chili Hot Lotion. Bago to. Hindi pa ako nito nagtatry. Hindi ko pa natatry i-order. So binigyan ako siguro ng sample. <laughs> Buti naman. And then, uy. Ay, bagong brochure. <laughs> Puro nabigla ako kasi hindi kasama to. May bayad kasi to pag kinukuha ko. May bagong brochure kasi Amerisan. So binigyan pala ako ng brochure. Pero binibili ko kasi yun guys. Tingnan natin, check natin. So yun guys, kita nyo ba ako? So aayusin na namin yung mga na-order ko. Eto guys, may nakita ko eh. Nag-leak yung ano, na-open siya siguro. Kasi yun yung problema ko pag dinideliver sa akin. Hindi kasi yan nakaseal dito. So pag ganyan, no, nabubuksan yan. Pag hindi siya tama ang salansa, na-open na. Nag, nagli-leak siya. So ang ginagawa ko dito is nilalagyan ko siya ng tape. Packing tape, ganon, para pagka dineliver ko is safe kahit tumaob. So yun. Pero ito, sealed naman siya kasi dito yung bukasan niya. So yung pinapump. So okay naman. Okay guys, so pareho kami naka-purple ni Chelsea. Pakita ko lang sa inyo yung pinamili namin. Pinamili, parang dami na. Binili namin sa Japan's Home. So ano lang naman to, isang item lang, dalawang piraso. So ayan, bumili ako ng basahan sa Japan's Home.
So, ito, ninety-nine pesos. So, yan. So, ito yung binili kong color kasi ganito lang yung color na gusto ko. So, brown. Ito parang, hindi, brown ba siya? Oh, brown. Dark brown. Then ito, mocha. Then ito, parang cream. Mukha lang siyang white. So, ganyan. May ibang kulay nito doon. May pink, may orange, may green. So, kung may gray sana, yun ang bibiliin ko. Kasi mga ganun lang ang gusto kong dito sa bahay. So, yung green naman, hindi na ako bumili noon. Hindi ko na siya binili, although maganda rin yung kulay niya kasi buhay. Kasi green na nga ito, tas green pa yun, di ba? <laughs> So, green na green na dito sa bahay. So, yan, ganyan. Ang cute niya lang. So, medyo malaki to. So, papalitan ko na yung nginatngat ng daga. So, yan. So, malaki yan. Ewan ko anong size ba nito. Walang size sa likod. Wala rin nakalagay, walang nakalagay na size sa likod. Pero, malaki na rin. So, yan. Dalawang pirasong binili ko. So, yun lang guys yung aming binili sa Japan Home. So, bala ko sanang bumili pa ng ibang organizer kasi kulang ako ng organizer talaga dyan. So, nagsisiksikan doon sa cabinet. Yung parang storage cabinet. So, nagsisiksikan doon. Ano ba yan? Lagi niyang gusto niya ganyan. Pagka nakakita ng supot, niya lagi sa ulo. So, yan. Wala pa, mamaya maliligo na kami. So, maglilinis ako ng bahay ni Chelsea. Bye-bye!
Don't break me down, baby. I'm losing my mind.
So yun guys, nandito ako sa kusina kasi ah, hindi ako pwede dun magsalita kasi maririnig ako ng dalawa. So ngayon parating na yung surprise ko sa kanila. So maya-maya ilang minuto na lang at makikita na nila kung ano yung surprise ko. And tingnan natin kung ano magiging reaction nila, okay? So dyan na muna kayo, baka marinig na nila ako. At mukhang nararamdaman ko papalapit na si Chelsea. <laughs> So dyan na muna kayo guys ha.
<laughs> Si Chelsea. Ay, Chelsea!
Oh, kiss, kiss, Papa.
<laughs> Natulala. Atulala ikaw?
Ni Papa?
Kala ko sa August uuwi si Papa.
Nat
Papa? Surprise la.
<laughs>
Ayan. Ayan.
Sino yan? Ano Chelsea?
Eh, Chelsea, natulala.
Ayaw ko Papa, ay, ayaw.
<laughs> Na-shock, na-shock siya.
Wala, oh. Puro na siya eh.
Kala niya kasi tatawag eh. Sabi ko magbe-video call eh. Inaantay niya eh. Siya nasagot ng ano eh. Bumili ng donut. Kailan nakauwi?
Na-shock niya eh. Papa niya pala yung car.
<laughs> Guys, lumapit na si Chelsea. Samantalang kanina, natulala. So, in-expect ko na rin yung matutulala siya kasi umalis yan. Nung umalis yung papa niya, tulog yan, akala bibili ng donut. Ang tagal daw bumili ng donut. O yan, ngayon. Asan donut? <laughs>
La.
Obama si Papa. Ayan, nakita niyo na si Papa Ryan. Ah, ano, si Papa yan, si Papa. Tunay na. Akala niya kasi guys, magbi-video call kami. Kaya nung inaantay niya yung video call, eh nakita niya personal. Shy-shy yan si Papa. <laughs> Siya, simula ngayon guys, kasama yan sa, ano, sa vlog. O, bye-bye na. So, bye-bye na guys. Ah, dito na namin, matutulog na kami. Ay, hindi pa pala, maayos, ayusin lang namin tong dala niya. Thank you sa mga nanood. Natatawa ko kasi first time ay naninibago ko, nandito to. <laughs> So, kung nagustuhan niyo tong video, like nyo. And sa mga bagong subscribe, sa mga bagong viewers dyan na hindi pa nakapag-subscribe, so don't forget to subscribe to my channel and click the bell button para notify kayo sa lahat ng video ang aking i-upload. So, bye-bye na guys. See you on our next vlog. Bye! O, busy na sila. Hindi na ako pinapansin. Chelsea, bye-bye na, bye-bye na. Nawala si Chelsea. Dito ka. Bye guys! Good night guys! Bye-bye!
Bye-bye, guys!